Yan, good morning, good morning, Karylle Hingero Tips. Usapang lupa naman tayo, mga idol. Kung saan kayo pwedeng magpatayo ng bahay, okay? So minsan kailangan din nating i-consider etong buhangin, okay? Ang buhangin kasi, mga idol, is consider na unstable ground ito. Bakit nga ba? Ang buhangin kasi, mga idol, is not cohesive. Ibig sabihin, hindi sila united sa isa't isa, hindi sila magkakadikit. Okay, mabilis silang ma-break kumbaga. Okay, kasi imagine nyo, mga idol, ipansinin nyo, ang buhangin kapag natuyo, mabilis ma-break siya. Kumbaga, hiwa-hiwalay sila. Okay, yun yung properties ng buhangin. Kaya sila unstable ground. Okay, kaya i-consider nyo ito sa list ninyo kapag kayo nagpapatayo sa tabing dagat o sa buhanginan. Okay, ano nga ba yung dapat nating gawin? Kailangan kumonsulta tayo sa mga inhinyero, mga professional para mabigyan tayo ng tamang design o di kaya'y magpa-design tayo. Ipa-design natin ang ating mga bahay para hindi makompromise ang ating structure. Kasi kapag na-compromise ang ating structure, sigurado gastos at sakit sa ulo ang abutin natin. Okay? So, wag naman ganon sana. Kasi nga kawawa kayo. Okay? Kaya ang mainam, mga idol, kung malapit ka nang magpatayo sa tabing dagat, siguraduhin mo na kumonsulta ka at ipagawa mo sa mga expert para hindi ka mamroblema later on. And take note, mga idol, i-check mo rin, tignan mo rin yung sa execution. Yun yung pinaka-importante sa lahat. Kahit may design, kahit may plano, kung hindi mo nabantayan yung execution at inilagay sa hindi tama, ay useless yung design, mga idol. Kasi nangyayari yan sa real life, okay? So, walang kwenta. Kahit yan yung pinakamagaling na structural engineer sa buong mundo ang gumawa ng design mo, mga idol, kung sa execution naman ay pinakamagaling naman kumurap, siguradong walang kwenta yung alam ninyo. Alam na ninyo yung ibig kong sabihin. Okay? Sana nagkaroon kayo ng ideas ulit, knowledge. I-share nyo to para sa madaming tips na ating gagawin. Thank you and God bless.